Mapagpalang gabi po sa lahat. Una sa lahat, maraming salamat, Ginang Maria Cheryl G. Bobier, sa pagkakataong ito. Higit sa lahat sa technical na suporta upang mabuo ang pagpapakilalang ito. Sa Hunyo ngayong taon, magsisimula ang ating isang taong paghahanda sa espesyal na okasyon para sa ating sintang paaralan, ang Pambansang Mataas na Paaralang Bokasyonal ng Magallanes. Sapagkat sa ikalabing siyam ng Hunyo taong twenty twenty-six, ipagdiriwang natin ang ating ikalimamput limang taon ng pagkakatatag bilang isang paaralan. Hindi biro ang landas na napagdaanan natin bilang isang institusyon. At sa loob ng mahabang taon, ang sintang paaralan ay naging saksi, tagapaghubog at kaagapay sa pagpanday ng pangarap at kinabukasan ng sinumang murang isipan na papanhik dito upang lingapin ang pagkatuto. Kung kaya't samot-saring kwento ng pagpapagal, pakikipagbuno, pagbuo ng pangarap ang tiyak na nahulma sa loob ng bakuran ng paaralang ito. Kabilang na ang sa inyo, mga minamahal naming nagsipagtapos at mga kasama natin sa madla ngayong gabi. Hayaan po ninyong isa sa mga makulay na kwentong naging kabahagi ng ating sintang paaralan ang mabigyan natin ng kaukulang pagkilala ngayong gabi bilang lunsaran ng inyong karagdagang inspirasyon at marubdob na paghangad ng matagumpay na kinabukasan. Kagaya ninyo, isang payak na batang mag-aaral ang tumuntong sa paaralang ito bilang isang mag-aaral sa unang taon ng high school noong nineteen seventy-seven, matapos siyang makapagtapos sa elementarya sa Magallanes South Central School. Kagaya ninyo, nangarap siya ng isang matatag na kinabukasan. Nagsumikap para sa isang mas maunlad na sarili at pamumuhay. At kagaya ng ilan sa inyo, araw-araw siyang naglalakad papasok sa paaralan. Nag-aaral sa ilalim ng gasera o sa liwanag ng ilaw sa kalsada. Nariyan ang pagsabak niya sa samot-saring hamon sa pag-aaral at sa personal na pakikibaka upang makaahon sa kahirapan. Ang kanyang armas, ang kanyang buong paniniwala na ang edukasyon ang susi sa mas magandang kinabukasan. Nagpamalas siya ng pagpupursigi kung kaya mula sa pagiging salutatorian sa elementarya, nagtapos siya dito sa Magallanes National Vocational High School noong nineteen eighty-one bilang class valedictorian.
Baon ang pangarap at nag-aalab na determinasyon, nagpatuloy siya sa kolehiyo at nakapagtapos ng kursong Bachelor of Science in Commerce, major in Accounting sa Manuel L. Quezon University sa Manila, kung saan siya ay nagtapos noong nineteen eighty-five bilang magna cum laude. Tunay na kahanga-hanga ang kanyang tagumpay ng isang simple ngunit puno ng katatagan ng loob na kabataan mula sa payak na bayan ng Magallanes. Ang kanyang pagpapagal ay tunay na nagbunga nang siya ay ganap na maging Certified Public Accountant. Ngunit ang kanyang pagkauhaw sa karunungan ay kailanman hindi naparang, kung kaya't nagpatuloy siya hanggang matamo ang Masters of Business and Administration sa De La Salle University noong twenty eleven. Sa kanyang dekalibreng academic records, hindi nakapagtataka na pagkatiwalaan siya ng samot-saring responsibilidad sa larangan ng serbisyo publiko. Mula nineteen eighty-seven hanggang nineteen ninety-one, naging siyang Statistician two ng Department of Economic Research International. Ang sumunod na apat na taon naman ay ginugol niya bilang Accountant three ng Treasury Department, kung saan nanilbihan din siya bilang Bank Officer two sa loob ng walong taon bago siya tuluyang maitalaga bilang Bank Officer five ng parehong kagawaran mula two thousand one hanggang two thousand twelve. Sa parehong kagawaran, natamo niya ang samot-saring promosyon kagaya ng pagiging Assistant Chief Reserve Management Officer ng Treasury Department noong Agosto hanggang Nobyembre dalawang libo't labing dalawa hanggang maging ganap na Chief Reserve Management Officer sa loob ng dalawang taon bago pa tuluyang humawak ng mas mataas na posisyon kagaya ng Chief Investment Analytics Officer mula twenty fourteen hanggang twenty fifteen, Managing Director ng Comptrollership Subsector noong twenty fifteen hanggang twenty twenty-one at tuloy-tuloy na umangat bilang Assistant Governor ng parehong sangay sa loob ng dalawang taon hanggang sa maging Deputy Governor ng Corporate Services Sector noong March twenty twenty-two hanggang September thirty, twenty twenty-four. Tunay nga na ang kanyang kagilagilalas at hindi matatawarang dedikasyon sa serbisyo ay nagdala sa kanya ng samot-saring karanasan. Hindi lamang upang maiangat ang sarili, hindi lamang upang maiangat ang kalidad ng kanyang pamumuhay at ng, ng kanyang pamilya, kundi higit sa lahat, maipadama sa bayan kung papaano maglingkod ang isang Magalleno, ang isang Uragon na Bicolano.
Ang kanyang kwento ng tagumpay ay tunay na inspirasyon nating lahat. At kailanman ay hindi maipagkakaila na ang kanyang kwento ng pagbangon at katatagan ay naisulat na sa pahina ng kasaysayan ng ating sintang paaralan. Tunay na ipinagmamalaki siya ng Pambansang Mataas na Paaralang Bokasyonal ng Magallanes bilang isa sa pinakamagaling, isa sa mga huwarang anak ng Magallanes. Mga kaibigan, ikinalulugod kong ipakilala sa inyo ang isang dakila, dakilang haligi ng tahanan, ama ng tatlong masigasig na anak nina Gabriel Eduardo, Jose Miguel at Lourdes Claire, at butihing asawa ni Ginang Maria Chona Ricafort. Isang mapagkumbaba, mabait, mapagbigay at maunawin, maunawain na kapatid. Ulirang pang-ikawalong anak na pinalaking may takot sa Diyos ng yumaong sina Ginoong Luis Borromeo Bobier at Ginang Loyola Adino Gono. Mapalad ang Pambansang Mataas na Paaralang Bokasyonal ng Magallanes sa pagkakaroon ng isang alumnus na kagaya ng ating espesyal na panauhing pandangal. Mapalad tayong lahat na makasama siya sa okasyong ito sapagkat sa ating lahat ang kanyang buhay ay paanyaya. Mangarap, magsumikap, at magsilbing ilaw sa iba. Para sa kanyang pagbabalik tahanan, salubungin po natin ang isang maalab na palakpak ang ating panauhing pandangal sa ikawalong taong pagtatapos, taunang pagtatapos ng Pambansang Mataas na Paaralang Bokasyonal ng Magallanes, former Deputy Governor Corporate Services Sector ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Ginoong Eduardo G. Bobier.